Alam niyo ba kung gaano kahalaga ang kaalaman tungkol sa sarcoma? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga bihirang uri ng cancer na ito, kung paano ito nabubuo sa buto at malalambot na tissue tulad ng taba, kalamnan at mga daluyan ng dugo, at kung sino ang mas kadalasang naaapektuhan nito, mga bata o matatanda. Tutulungan namin kayong maintindihan ang mga sintomas at mga posibleng hakbang para maagapan ito. Kung gusto ninyong malaman pa ang mga importanteng impormasyong ito para sa inyong kalusugan o ng inyong mga mahal sa buhay, panoorin ang buong video na ito. Mahalaga ang kaalaman, kaya samahan niyo kami! Ano ang sarcoma? Ang sarcoma ay isang bihirang cancer na bumubuo ng 1% ng cancer sa mga nasa hustong gulang at 15 to 20% sa mga kabataan. May dalawang pangunahing uri, ang mga tumor sa buto at mga tumor sa malalambot na tissue tulad ng kalamnan, taba at ugat. Bawat taon, tinatayang 17,000 na kaso ng sarcoma ang naitatala sa US. 4,000 sa mga kaso na ito ay bone sarcoma at 13,000 naman ay soft tissue sarcoma. Higit 50,000 ng pasyente at pamilya ang nakikibaka sa sakit na ito. Mayroong mahigit 100 uri ng sarcoma ayon sa WHO at maaaring mabuo ito sa alinmang bahagi ng katawan, partikular sa mga connective tissue o nagdudugtong na tissue ng katawan. Pinakakaraniwang naaapektuhan ang mga braso at binti dahil dito matatagpuan ang karamihan sa mga connective tissue. 40% sa ibabang bahagi ng katawan tulad ng binti, bukong-bukong at paa. 30% sa katawan tulad ng dibdib, tiyan at balakang. 15% sa itaas na bahagi tulad ng balikat, braso, pulso at mga kamay. At 15% sa ulo at leeg. Dahil madalas itong nakatago sa loob ng katawan, karaniwang nadidiskubre ang sarcoma sa huling yugto na. Kaya't mahalagang magpatingin agad kung may napansing bukol. Mga 20% ng mga kaso ay nagagamot sa operasyon. 50 to 55% ay sa kombinasyon ng operasyon, chemotherapy at radiation. Ngunit may mga sarcomang hindi tumutugon sa mga paggamot na ito, kaya may malaking pangangailangan para sa bagong mga lunas.
Mga sanhi at risk factors. Pagbabago sa DNA. Maraming cancer, kabilang ang sarcoma, ay resulta ng mga mutation sa DNA. Ang mga pagbabagong ito ay bumubuo ng mga cancer cell na lumalaki ng hindi kontrolado at maaaring maging tumor na umaatake sa mga kalapit na malulusog na tissue. Kung hindi magagamot, maaaring kumalat ang cancer sa iba pang mga organ sa pamamagitan ng dugo o sistemang limpatika na nagiging sanhi ng metastasis. Mga namamanang syndrome. Natuklasan ng mga pag-aaral na ang ilang genetic alterations ay maaaring magdulot ng sarcoma. May ilang pamilya kung saan mahigit sa isang miyembro sa parehong henerasyon ang nagkakaroon ng sarcoma. At may mga kaso rin kung saan ang mga kamag-anak ng mga batang may sarcoma ay nagkakaroon ng iba pang uri ng cancer sa mataas na bilang. Ang mga kasong ito ng sarcoma sa pamilya, bagaman bihira, ay maaaring may kaugnayan sa namamanang genetic alteration. Ang mga namamanang sakit na may mas mataas na panganib ng pagbuo ng soft tissue sarcoma ay kinabibilangan ng Li-Fraumeni syndrome kaugnay ng mga pagbabago sa P53 gene at neurofibromatosis 1 kaugnay ng mga pagbabago sa NF1 gene. Bagaman nakakapagpataas ng panganib ng sarcoma ang mga syndrome na ito, sa karamihan ng mga kaso, ang sarcoma ay nagaganap ng walang malinaw na namamanang sanhi. Radiation therapy para sa cancer. Noong unang bahagi ng 1900s, nang natutuklasan pa lamang ng mga siyentipiko ang paggamit ng radiation para sa paggamot, kaunti pa lamang ang kaalaman tungkol sa ligtas na antas at paraan ng pagbibigay nito. Ginamit noon ang radiation sa mga hindi cancerous na kondisyon tulad ng paglaki ng tonsils, adenoids, at thymus glands. Kalaunan, natuklasan ng mga mananaliksik na mataas na antas ng radiation ang nagdulot ng sarcoma sa ilang pasyente. Dahil dito, ang radiation treatment ngayon ay dinisenyo upang masigurong ligtas ang mga malulusog na tissue sa paligid. Gayunpaman, ang mga tumanggap ng radiation therapy para sa ibang cancer ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng sarcoma kalaunan. Lymphedema. Ang lymphedema ay ang pamamaga dahil sa pagbabara o pagkasira ng sistemang limpatika. Ang pagkakaroon ng lymphedema o pamamaga sa mga braso at binti ng matagal ay maaaring magpataas ng panganib na magkaroon ng sarcoma.
Mga kemikal. Ang ilang kemikal tulad ng mga pang-industriyang kemikal, herbicides, chlorophenols, sa mga wood preservatives, vinyl chloride monomer na isang sangkap sa ilang uri ng plastic, dioxin o arsenic ay maaaring magpataas ng panganib ng sarcoma. Subalit karamihan ng sarcoma ay hindi alam na nauugnay sa mga partikular na panganib sa kapaligiran. Mga virus. Ang virus na human herpes virus 8 ay maaaring magpataas ng panganib ng uri ng sarcoma tinatawag na Kaposi's sarcoma sa mga taong may mahinang immune system. Mga sintomas. Ang mga unang senyales ng soft tissue sarcoma ay maaaring magsimula sa isang bukol o pamamaga na walang sakit. Ang ilang sarcoma ay maaaring hindi magdulot ng sintomas hanggang sa lumaki ito at maipit ang kalapit ng mga ugat, organ o kalamnan. Ang paglaki nito ay maaaring magdulot ng pananakit, pakiramdam ng kabusugan o hirap sa paghinga. Ang mga karaniwang sintomas ng bone sarcoma ay kinabibilangan ng mga sumusunod: pananakit at o pamamaga sa isang braso o binti, katawan, balakang o likod. Ang pamamaga ay maaaring mainit o malamig sa paghawak. Limitadong paggalaw sa isang kasukasuan, lagnat na walang tiyak na sanhi, pagkabali ng buto ng walang malinaw na dahilan. Ang mga sintomas na ito ay maaaring palatandaan ng iba pang kondisyon. Palaging kumonsulta sa doktor para sa tamang pagsusuri. Diagnosis. Upang matukoy ang sarcoma, gumagamit ng mga imaging test tulad ng X-ray, MRI, CT at PET scan. Gayunpaman, ang biopsy kung saan kumukuha ng sample ng tissue para sa pagsusuri ay ang tanging paraan upang matiyak kung ang tumor ay benign o malignant. Sa biopsy, inaalam ng pathologist kung cancerous ang cells, ang uri ng cancer at ang grade ng tumor nagsasabi kung gaano kabilis at posibleng kumalat ito. Ang biopsy ay maaaring gawin gamit ang karayom o sa pamamagitan ng maliit na operasyon. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!